Yo, tiradas boss. So tayo na naman ang mag-core mga boss na paggamit ng namako sa 2,000 matches Jawhead ko dito mga boss. So sigurado mabigyan natin sila ng magandang laro dito mga boss. Kaya samahan niyo ako mga boss hanggang sa dulo mga boss. So dito mga boss, mag-back muna ako dito mga boss dahil ako yung core nila mga boss. So pakitaan natin sila ng malupitang galaw gamit yung Jawhead dito mga boss. Pagkatapos natin dito makuha yung blue mga boss, direct muna tayo sa red buff natin mga boss para hindi tayo maagawan dito mga boss. Ang grabe yung gulo ng nangyari dito mga boss. Ayan, dito muntika na sanang mabigyan yung Natalia namin, buti na lang nakatakbo. At naka-assist pa na tayo ng isa dito mga boss. Yan, dito naman binanata na naman yung XP namin dito mga boss at saka mabigyan namin siya kay Saber mga boss. Buti na lang ang nakuha niya yung Saber at naka-assist naman tayo. So dito mga boss, medyo mali yung ginawa ko mga boss dahil ginamit ko yung retreat. Ito, so wala akong retreat dito mga boss. Sana hindi tayo magawa ng turtle mga boss para hindi tayo masisi ng kampi natin. Buti na lang walang rumispo sa kalaban mga boss. So dito, nagbalagbabaga naman dito sa botlane mga boss. So napitas yung Natalia dito, buti na lang na-rescue natin at nakuha po natin yung kalaban dito so mga boss. So nabigyan natin. 1-0 to na tayo mga boss dito. Lipat ako sa top lane mga boss. Buti na lang nakuha ko yung isa dito mga boss. Trade na lang yan sa buhay ko dito mga boss dahil tatlo sila, hindi ko na inaya mga boss. Dito mga boss, tamang tayo lang ako sa nasa damo mga boss. Gusto ko sana agawin turtle pero hindi ko na na-retry. At buti na nakakuha ako ng kill mga boss. Babawi na lang tayo dito mga boss dahil hindi mahina akong kamay ko sa pag-retry mga boss. Hindi. Dito babawi na lang ako dito mga boss. Kunin ko na lang yung blue buff ng kalaban dito. At pagkatapos namin to kunin nyo, nakuha ko yung blue buff. Diretso na nga ako sa botlane mga boss at tutulong sa kampi ko dito mga boss dahil binugbog siya ng Chou mga boss. Dito tamang tago lang ako at responde. Pero nakuha yung XP laner namin dito mga boss. Dito tamang tayo lang ako dito mga boss dahil may dumaan dito. Ayan, nabigyan natin killing spree na tayo dito mga boss. Dito tamang turtle muna tayo dahil walang kalaban mga boss. So yan, nakuha natin dito mga boss. So diretso tayo responde kampi natin mga boss. Dito na medyo napalalim ako dito mga boss. At hindi ko yan nahuli sa second skill ko mga boss dito. Muntikan ba nga tayo mabigyan ng kalaban? Tamang takbo lang tayo. Iwas lang tayo ng laban mga boss dahil muntikan yung buhay natin. Dito grabe, sobrang ang galit ng kalaban natin. At sila pa yung nabigyan sa atin mga boss. Sorry nga sa kampi ko na tinapon. So dito may nakita ko dito mga boss, nagtago. Ayan. Dito lang pala yung Saber mga boss. So ayan, nabigyan natin.
Medyo nakabawi na tayo at lamang tayo sa kalaban mga boss. Dito nabigyan yung mids namin pero babawi ka sa akin. Yan, unstoppable na tayo mga boss. Dito nakagawan kami dito ng Lord mga boss. Hindi nga ako magpahuli sa retrihan. Ayan, naagaw ko yung nakuha ko yung Lord mga boss. At saka nabigyan ko pa yung mids. Kaso napalalim ako at nakuha ako ng kalaban. So dito mga boss, napalalim na rin ako dito. Nag-asim na ako mga boss, kaya nabigyan tayo dito dahil grabe humabol sa atin. Lima yung humabol sa atin kaya nakuha tayo dito. Gusto ko siyang likuran yung mga kalaban mga boss. Pero ang naka-flicker yung in-in ng kalaban. Pero tamang ikot lang tayo mga boss at babawi tayo mga boss para ayan dito na naman. So medyo makatulong tayo, malaking may tulong natin sa kalaban, kakampi natin dito mga boss. Ang ganda ng laro mga pinakita natin sa ganyan. Ay, muntika na sana, piso na lang yung buhay ng Shiver. Ngunit hindi pa natin nakuha. So dito mga boss, muntikan yung buhay ko dito mga boss. Hindi ko na iniwan yung Lord dito mga boss. Kaya takot akong maagaw. Pero ako po yung nabigyan ng Lord dito mga boss. Buti na lang. Buti na lang yung MM namin. Nakuha ng MM. So dito gusto ko sana likuran yung kalaban dito mga boss. Ayan, ito nakuha ko yung mids ng kalaban at tamang takbo lang ako dito dahil dami nang nagresponde ng kalaban dito mga boss. Tamang tago lang tayo at dito magka-lord naman ulit dito mga boss. Kaso napalalim yung Carmilla dito mga boss kaya mabigyan ng mabigyan siya dito. Sobrang lalim niya mga boss at ang katinan ng MM ng kalaban mga boss. Pero nabigyan naman natin sila ng magandang laro at napahirapan na naman natin sila mga boss. At dito, huwag kayong kukurap dito mga boss dahil nagmatagal yung laro mga boss. Mas lalong gumaganda yung laro natin dito mga boss. Pinakitaan sila natin ng malupitang galaw dito mga boss. Ayan. So dito may antika na tayo makaapat dito mga boss at pinasok natin yung lima dito mga boss. So nakakuha tayo ng dalawa at tatlo at may pang-apat pa sana mga boss. Kaso naagaw yung Shiver mga boss at nabigyan pa tayo dahil kinagat tayo ng blue buff. So dito nga pala, malapit na nga ito sa katotohanan kaya maraming salamat sa lahat na mga nakakampi ko dito at nakalaban. Thank you so much lalo na sa mga viewers. Maraming salamat nga sa inyong lahat. Thank you so much for watching and sa mga hindi pa naka-subscribe, pa-subscribe naman mga boss. Patulong naman sa aking maliit na bahay. Abangan nyo lang sa susunod kong ganap mga boss. Baka makakampi tayo o makalaban. Thank you so much. God bless.